So ayan mga kalipad, so bumili ako ng pagkain sa seven eleven. Uh, ano lang naman to, pampatid gutom, no? Pag-park ko kasi dito sa may uh, Land Bank, uh, Samson Road, no? May nakita kasi itong matanda. So tinanong ko sa guard is namamalimos daw. So nakayuko si nanay, tingin ko baka hindi pa kumakain, no? Kaya temporary, binilhan muna natin siya ng uh, pamatid gutom. So ayan guys, ayan si nanay, oh.
Matagal.
Paano kayo nakarating dito, Nay?
At
Paano kayo sumakay papunta rito? Sumakay kayo ng bus? May kamag-anak po kayo rito?
wala.
Wala. Anong gagawin nyo rito, Nay?
Nag pero awan na pero pero awan ni kwarta ni nga puhunan.
Hindi ko maintindihan, eh.
Wala kami wala kami ng uh,
Ilocano eh. Ilocano, Nay, no? Ilocano salita nyo, no? Hmm.
wala kami ng puhunan.
Ilocano ang tatay ko, kaya lang hindi ako maka hindi ako masyado nakakaintindi.
Ay, gano'n.
Hmm, opo. Taga Batac, Ilocos Norte ang tatay ko.
Ah, ah,
Ilocano talaga. Parehas lang, nice salita. Baguio tsaka taga Ilocos Norte.
oo.
Parehas ng salita. Ah, parehas. Ay, si nanay. Nakakaintindi pala siya ng Tagalog pero tayo hindi tayo nakakaintindi ng ano, ng uh, Ilocano. Wala eh. Eh masarap ba, Nay?
Kami
Oo, ganyan talaga pero masarap yan, Nay, kasi giniling yan eh. Giniling. Yan ang pagkain madalas dito sa Maynila. 'Di ba? Hindi katulad sa Baguio, masarap kasi pinipitas lang yung gulay. 'Di ba? Yun ang masustansya eh. <laughs> Wala na, wala akong makita na ano eh. Gulay sana, kaya lang eh maghahanap pa ako kaya yan lang naisip ko. Kaya at least yan na uh, makaka hindi pa kayo kumain, no, sigurado. Kanina hindi pa kayo kumain. Hindi pa. Sige, kain po muna kayo. Nangungupahan daw si nanay dito, kaya lang siya lang mag-isa. Eh, paano siya magtatrabaho at the age of oh?
buhay umuwi.
Nanay?
Buhay umuwi, pero wala nang
Eh, paano, paano yan? Eh, sa totoo lang, Nay, pag uh, kasi po sa edad nyo is tatrabaho kayo rito, bihira naman ang tatanggap pagka uh, alam nyo na may edad na.
walang
Eh, paano tayo mabuhay niyan?
wala nang buhay, wala nang Mata. Walang pera.
Mahirap dito sa Maynila, Nay. Kailangan lahat binibili dito.
Oo.
O, ultimong uh, kung sa probinsya binibigay lang, dinadampot lang sa gilid.
Lahat.
Dito binibili lahat. Kaya kailangan dito maghanap buhay talaga ng, ng ano, todo para mabuhay. <laughs> Tawa si nanay.